Ma- kaya ba? Kaya ba? Seryoso?
Yan, kaya yan.
Kaya na to. Pero chill lang muna. Ay, semay. Inabot yung short. Ay, gagi. Wala na. Tumukod na ako, ma'am. Wala talagang takas. Kahit umikot na kami. Ate, okay lang ano, pabasa naman ng paa, ate. Salamat ah. Diyan ka lang, ma'am. Ah, kasi ano eh, nabahaan yung paa ko, ma'am eh. Sobrang kadiri na talaga. Yan, shoutout sa inyo, ma'am. Naka-vlog. Oo. Pasensya ka na, ma'am, ah, sa pasahero ko. Pasensya na. Inabot. Sobrang nandidiri lang talaga. Nabasa ba paa mo, madam? Oh, ma'am, madaming salamat, madam, ah. <laughs> Ay, salam. Ah? Salam. Dito ba, ma'am? Wala na dito? Shemay, kaya ba ng motor yan? Teka, tanongin natin. Bahala na. Di talaga eh.
Par, nasa na yung kasama niyo, par?
Pre, ba't ayaw nyo tumawid? Hindi ba kaya yan? Tara na. Parang hindi naman badya to. Ayan o, ayan na. Hal Paps, tumirik! Tumirik! Putik malalim. Hindi ka na mga kaibigan. Raider ba yon? Nakakatakot lang dito pag may butas, no? Kasi hindi mo makita. Teka, inaabot ba? Hindi inaabot yung bearing ko. So long as na safe yung aking uh, air filter, buhay yan. Medyo kaya na. Ay, lumalalim na. Ay, lumalalim na. Lumalalim na po. Ang baho. <laughs> Yung paa mo, ma'am, kumusta? Taas mo na lang pag maaabot na. Ang baho pa naman. Grabeng baha. Ano bang lugar to? Ang asim ng amoy. Fudge! Huwag lang tayo matumba. Kaya bagalan mo lang. Bagalan mo lang. Fuck! Ano ma'am, nabasa pa mo? Dapat tinaas mo, ma'am. Ah, kahit saan tayo dumaan talaga eh. Wala nang babaan mga paps. Woo! Sana makalagpas na tayo. Hindi ko alam kasi kung may butas dito. Sobrang labo ng tubig. Kagaya nun, biglang nalubak. Ayun oh, may lubak oh.
Kinakabahan ako ah. Semay, ang taas. Kuya, wait lang. Hinabot na pa ako. Wala na. Yung, ano, yung tambucho ko wala na. Wala na yung tambucho ko, lumubog na. Woo! Wala na. Kaya pa? Ma- kaya ba? Kaya ba? Seryoso?
Kaya kaya yan.
Kaya na to. Mataas daw eh. Maraming nakahinto eh. Oh, may tumirik na. Lesson learned na. Ano ma'am, G? Wala na tayo ibang way. Palag na to. Ano? Tara, sino sasama? Aerox. Pumalag yung Aerox. Pumalag yung click. Okay. So, watch out sa inyo lahat. Game na. Kinakabahan ako actually. Pero pag kinaya nito, yan. Okay, okay, okay. Okay. Mas mababaw rito? Hindi, diretso kami kuya eh.
Kahit kasi dito sa kabila, baha doon.
Tiyang, lahat malalim. Sige na, wala nang ano-ano, sundan na natin to. Ito yung fate natin eh. Yung ibang tao nga, binaha na, di ba? Wala tayong magagawa. Huwag lang kayo huminto. Woo! Huwag kayo huminto, please. Please, huwag kayo huminto. Please, marami nang nasirang buhay at motor. Oh, marami na tumirek. Oh my gulay. T M X. Alalay lang, chill lang, chill lang. Wala na, naman. Carb type. Ayun, nabuhay. Ah! Baka abutin yung spark plug ko, wag. Yung spark plug ko. Matik to, palit bearing ako na ito. Oh! Y T X yan ah. Seryoso? Wait lang, wait lang. Guys, hindi biro. Ang taas. Semay. Paano ko uwi na ito?
Huwag lang abutin yung spark plug ko, parang awa nyo na. Okay na, nabasa na kami. Okay. O si ate, naglakad na. Grabe. How, why happen? Grabe, aftermath ng bagyong ka Carina. Ang lakas mo na. Ang lakas mo na sa M L. Ang lakas mo pa dito. Dito, mababaw na. Pero yung Mio, ay, nagtulak na. Wala na, nagtulak na. Wala na, inabot na yung sprocket ko. Pero chill lang muna. Ay, semay. Inabot yung short. Ay, gagi. Wala na, tumukod na ako, ma'am. Yung tambucho ko nakalubog na. Gagi, langoy na. Wala na, lubog na. Aandar pa kaya, badya. Huwag lang abutin yung spark plug ko. Please. Ano, tuloy pa natin, ma'am? Hala, nagtulak na sila. Dito?
It was at this moment that he knew.
Kuya!
He fucked up.
Kuya, bala. Ayaw na umandar, ma'am. Hala. Namatay na, ma'am. Namatay ulit. Nabuksan pa. Pero namamatay. Dead. Sana mabuhay. Badya, kaya mo.